Sa pagpapatuloy ng Universal Health Care Conference na ginanap noong Oktubre 15 sa Benguet Sports Complex Gymnasium, ipinamalas ng mga kinatawan mula sa iba't ibang munisipalidad ng Benguet ang kanilang husay, talino at dedikasyon sa larangan ng kalusugan at kahandaan sa sakuna. Sa ikalawang araw ng conference, tampok sa umaga ang Disaster Risk Reduction and Management and Health Skills Challenge, isang patimpalak na sinusubok ang kakayahan ng bawat health emergency response team sa tamang pagresponde sa mga sitwasyong pangkalusugan at pang-emergency.
Ito dito naman nasusukat yung parang how ready are we, no? So to the technical level, like for example, itong program na to sa DRRM-H, how ready are we during disaster? So this is actually one way of simulating if ever there are disasters, kaya ba natin?
Ayon kay Dr. Andrew Chamson Bacuso, isa sa mga pangunahing tagapag-organisa ng event, matinding paghahanda ang kanilang ginawa upang matiyak ang maayos na daloy ng mga aktibidad at makamit ang layunin ng programa.
So yung mga preparations natin mostly on coordination with the different health facilities. Kasi like yung theme natin, all feathers for one flight, no? Hindi kaya kung mag-isa lang tayo. So dapat sama-sama tayo lahat for the implementation of the universal healthcare.
Makikita sa bawat grupo ang disiplina, bilis ng pag-iisip at maayos na koordinasyon sa iba't ibang skill stations tulad ng CPR, bandaging, immobilization at team carrying. Higit pa rito, ipinamalas ng mga kalahok ang kahandaan at malasakit na kinakailangan sa pagtugon sa mga krisis pangkalusugan sa kani-kanilang mga komunidad. Pagsapit naman ng hapon ay ginanap ang pagbibigay ng certificates at awards para sa DRRM-H Skills Challenge, kung saan kinilala ang mga natatanging grupo na nagpamalas ng kanilang husay at teamwork sa emergency response. Nagpatuloy naman ang sigla sa pamamagitan ng mga complementary activities tulad ng Tumpak-Go-Run at Nutrition Olympics. Ipinakita ng mga kalahok hindi lang ang kanilang bilis kundi pati ang talas ng isipan sa larong Tumpak-Go-Run. Tatlong kalahok mula sa iba't ibang munisipalidad ang nagtagisan sa bawat round upang sagutin ang mga tanong na may kinalaman sa kalusugan. Samantala sa Nutrition Olympics ay ibinida ng mga kalahok ang kanilang kaalaman at kasanayan pagdating sa wastong nutrisyon at malusog na pamumuhay. Ilang mga kalahok ang nagbahagi ng kanilang mga karanasan at natutunan mula sa iba't ibang aktibidad.
This activity, kikita na, you have to improve in this. It shows marami pa pala kami kailangan.
Na-strengthen yung knowledge and na-refresh about our knowledge on how we respond to different disasters that happens in our locality.
Ayon sa kanila, bukod sa kasiyahan at bagong kaalaman, nakita rin nila ang mga aspeto na maaari pang mapabuti sa mga susunod na taon.
Medyo technically mas okay yung mga gagawin nila.
Siguro more engagement sa mga other sectors, not only in the health, but of course sa other sectors din para more multipliers na responders and more health workers para maraming katauhan at maraming magre-respond.
Sa pamamagitan ng event na ito, lalong naipinaalala ang diwa ng Universal Healthcare na ang kalusugan ay karapatan ng bawat mamamayan at ang pagkilos tungo rito ay isang sama-samang responsibilidad. Sa ngalan ni Harley Angyu, ako si Kate Rama, nag-uulat para sa Herald Express.